Hindi na bago sa larangan ng politika ang pagpasok ng mga artista. Subalit sa kabilang banda, may ilan din sa kanila na nasangkot sa mga sumbong at kaso ng di umano ay katiwalian. The Philippines Showbiz List presents mga artistang politiko na nasangkot sa mga di umano'y katiwalian. Arnell Ignacio. Iniimbestigahan ngayon ng Department of Migrant Workers ang kontrobersyal na land deal na nagkakahalaga ng one point four billion pesos na isinagawa umano ng walang pahintulot mula sa O W A. Ayon kay O W A Administrator, ang investigasyon ay sumasaklaw sa naging papel ng dating hepe ng ahensya na si Arnell Ignacio na pinayagan umano ang pagbili ng lupang gagamitin sana bilang halfway house o pansamantalang matutuluyan ng mga overseas Filipino workers. Nilinaw naman ng D M W Secretary na hindi voluntaryong nagbitiw si Arnell kundi tinanggal sa pwesto dahil sa naturang usapin. Ramon Bong Revilla Junior Noong twenty fourteen, nasangkot si Bong sa kontrobersyal na Janet Napoles pork barrel scam. Naglabas ang Sandiganbayan ng arrest of warrant laban sa kanya at sa ilan pang akusado. Agad siyang sumuko sa korte ilang oras matapos ipalabas ang utos. Sa kabila ng mabibigat na paratang, napawalang sala si Bong sa kasong plunder noong December twenty eighteen. Gayunpaman, inatasan siyang magbayad sa pamahalaan ng one hundred twenty-four point five million pesos bilang bahagi ng kanyang civil liability. Ngunit noong twenty twenty-one, ibinasura ng Sandiganbayan ang lahat ng natitirang kaso laban sa kanya. Angelika dela Cruz. Noong April twenty twenty-five, isinampa sa Office of the Ombudsman ang kasong plunder laban kay Angelika dela Cruz na naging barangay captain ng Longo sa Malabon City. Tinatayang aabot sa mahigit seventy million pesos ang halagang sangkot sa umano'y irregularidad sa paggamit ng pondo ng barangay. Maliban sa plunder, nahaharap din si Angelica sa kasong malversation of public funds at mga reklamong administratibo. Ayon sa reklamo, hindi umano nito ginampanan ng maayos ang kanyang tungkulin bilang barangay captain. Madalas na hindi pumapasok sa opisina nang walang kaukulang pahintulot at ipinapasa raw sa kanyang kapatid na si Kagawad Eric de la Cruz ang ilang responsibilidad kahit wala itong formal na otoridad. Jinggoy Estrada. Dalawang beses na nakulong si Jinggoy dahil sa mga kasong may kaugnayan sa katiwalian. Noong two thousand one, siya at ang kanyang ama ay inaresto dahil sa kasong plunder. Nakalaya siya noong two thousand three at makalipas lamang isang taon ay muling nahalal sa Senado. Noong two thousand seven, napawalang sala siya sa mga paratang kaugnay ng kasong iyon. Noong twenty fourteen, muling naharap si Jinggoy sa kaso, kaugnay naman ng pork barrel scam kung saan inakusahan siyang pinakailaman ng halagang one hundred eighty-three million pesos mula sa kanyang Priority Development Assistance Fund o P D A F. Nakulong siya ngunit pinayagang magpiyansa noong twenty sixteen.
Joseph Estrada. Taong nineteen ninety-eight, nahalal bilang ikalabing tatlong Pangulo ng Pilipinas si Erap, subalit hindi nagtagal ang kanyang termino. Noong two thousand one, kasagsagan ng ikalawang EDSA People Power Revolution, siya ay pinatalsik sa pwesto matapos ma-impeach sa mga alegasyon ng korupsyon. Noong two thousand seven, hinatulan si Erap ng reklusyon perpetua matapos mapatunayang nagkasala sa kasong plunder, kaugnay ng umano'y paglustay ng pera ng bayan na tinatayang aabot sa eighty million U S dollars. Gayunpaman, sa kabila ng bigat ng parusa, siya ay pinatawad o binigyan ng executive pardon ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo dahilan upang muli siya makabalik sa politika. E R Ejercito. Noong two thousand one, pumasok si E R sa politika at nahalal bilang mayor ng Pagsanjan, kung saan siya nanungkulan ng tatlong termino. Dahil sa kanyang tagumpay bilang mayor, tumakbo siya sa mas mataas na posisyon at naging governor ng Laguna. Gayunpaman noong May twenty fourteen, siya ay pinatalsik ng Commission on Elections dahil sa umano'y labis na paggastos sa kampanya noong halalang twenty thirteen. Sa impluwensya ng kanyang tiyuhin na si Joseph Estrada, kusang loob siyang bumaba sa pwesto tatlong araw matapos ibaba ang desisyon. Noong April twenty nineteen, hinatulan siya ng Sandiganbayan ng six to eight years na pagkakakulong dahil sa kasong graft, kaugnay ng isang anomalya sa insurance deal noong siya ay mayor pa ng Pagsanjan noong two thousand eight. Bukod dito, pinagbawalan siya ng korte na muling humawak ng anumang posisyon sa pamahalaan. Gayunpaman, hindi dito nagtapos ang kanyang hangaring maglingkod sa bayan. Sa kabila ng hatol, tumakbo siya bilang governor ng Laguna noong twenty sixteen at twenty nineteen, subalit hindi siya pinalad na manalo. Noong twenty twenty-two, sinubukan naman niya maging mayor ng Calamba, ngunit muli siyang natalo. Ngunit itong election twenty twenty-five lang, nakabawi si E R matapos ang sunod-sunod na pagkatalo sa mga nakaraang halalan. Nagwagi siya bilang mayor ng Pagsanjan at muling bumalik sa posisyon na minsan na niyang hinawakan. Maita Sanchez. Si Girlie Javier Ejercito, na mas kilala sa showbiz bilang Maita Sanchez, ay naging politiko sa bayan ng Pagsanjan, Laguna. Taong twenty ten ang opisyal siyang pumasok sa politika at nang mahalal siya bilang mayor ng Pagsanjan kapalit ng kanyang asawang si E R Ejercito. Siyam na taon siyang nanungkulan bilang mayor, subalit hindi naging maayos ang lahat sa kanyang termino. Noong twenty thirteen, isinailalim siya sa investigasyon ng Commission on Elections na sa umano'y paglabag sa campaign spending limit. Plano sana ni Maita na muling tumakbo sa halalan twenty twenty-five, ngunit hindi niya naihain ang kanyang kandidatura dahil sa kanyang pakikipaglaban sa cancer. Noong November twenty twenty-four, namaalam si Maita. Joey Marquez. Noong twenty fifteen, napawalang sala ng Sandiganbayan fourth Division si Joey Marquez, dating mayor ng Parañaque City, mula sa tatlong kasong graft na isinampa laban sa kanya. Ang mga kaso ay may kaugnayan sa umano'y irregular na pagbili ng mga bala na nagkakahalaga ng humigit kumulang isang milyong piso mula sa isang supplier na wala umanong kaukulang lisensya habang siya nasa posisyon bilang mayor.
Daniel Fernando and Alex Castro. Sina Governor Daniel Fernando ng Bulacan, Vice Governor Alex Castro at apat pang opisyal na lalawigan ay sinampahan ng kasong graft and corruption sa Office of the Ombudsman noong March twenty twenty-five. Ang reklamo ay kaugnay ng umano'y iligal na pangongolekta ng buwis base sa isang ordinansang inilathala sa isang lingguhang pahayagan na pinaniniwalaang hindi lehitimo. Ang reklamong inihain ng isang publisher ay isinampa laban kina Daniel, Alex, Provincial Administrator, Sangguniang Panlalawigan, Secretary, Assistant ni Daniel at ang publisher ng The Central Chronicle. Ang nasabing pahayagan ay fly-by-night at nakalista bilang blacklisted sa Malolos batay sa resolusyon ng City Bids and Awards Committee noong September thirty, twenty twenty-two. Alinsunod sa mga alituntunin sa ilalim ng R A nine one eight four, ipinagbabawal sa gobyerno ang pakikipagtransaksyon sa blacklisted na entity sa loob ng isang taon. Di umano'y simula pa noong si Daniel ay Vice Governor noong twenty eleven, palihim na umano nitong pinalathala sa PhilGEPS ang mga ordinansa ng lalawigan. Dahil dito, tinatayang nasa halos ninety million pesos na ang buwis na umano'y iligal na nakolekta mula sa mga residente ng dalawampu't mga bayan sa buong Bulacan. Samantala, opisyal namang idineklara si Daniel bilang nanalong governor ng Bulacan matapos makakuha ng mahigit isang milyong boto sa nagdaang eleksyon twenty twenty-five. Herbert Bautista. Noong November twenty twenty-three, si Herbert ay sinampahan ng kaso sa Sandiganbayan First Division. Kaugnay ng umano'y hindi tamang pagbili ng isang information system para sa Quezon City noong June twenty nineteen na nagkakahalaga ng sixteen point three million pesos. Pagsapit ng December twenty twenty-three, muli siyang humarap sa Sandiganbayan at nag-plead not guilty sa kasong graft na may kaugnayan naman sa twenty-five point three million projects para sa solar power system at waterproofing work sa isang civic center building na pinagkatiwala sa Signet Energy and Power Asia Incorporated. Ngunit sa March twenty twenty-four, ibinasura ng korte ang kanilang mosyon para payagang magsumite ng demurrer to evidence, isang hakbang sana upang mapatigil ang paglilitis ng kaso. Sa kabila ng mga kasong kinakaharap, lumabas ang mabigat na desisyon ng Sandiganbayan noong January twenty, twenty twenty-five, kung saan si Herbert at ang kanyang dating administrator ay napatunayang guilty sa kasong graft kaugnay ng anomalya sa pagbili ng thirty-two point one one million pesos process automation system. Bilang kaparusahan, sila ay hinatulan ng pagkakakulong ng hanggang sampung taon at pinatawan ng habang buhay na diskwalifikasyon sa paghawak ng posisyong pampubliko. Roderick Paulate. Noong twenty sixteen, si Roderick ay tinanggal sa pwesto ng Office of the Ombudsman dahil sa umano'y pagkuha ng mga ghost employees. Sa kabila nito, muling tumakbo si Roderick para sa kanyang ikatlong termino bilang konsehal at muling nanalo. Ngunit noong December twenty sixteen, ibinasura ng Court of Appeals ang naunang desisyon ng Ombudsman at ibinalik siya sa serbisyo publiko, kasama ang tatlo pang opisyal ng Quezon City.
Noong December twenty twenty-two, napatunayan ng Sandiganbayan na nagkasala si Roderick sa kasong graft at siyam na bilang ng falsification of public documents kaugnay ng pag-hire ng mga peking empleyado. Siya ay hinatulang makulong ng mula ten and a half years hanggang sixty-two years, magmulta ng kabuuang ninety thousand pesos at permanenteng hindi na maaaring humawak ng anumang posisyon pampubliko. Sa kabila ng hatol, nagsumite si Roderick ng motion for reconsideration noong January twenty twenty-three. Gayunpaman, ito ay tinanggihan ng korte dahil na ipagpatuloy niya ang kanyang laban sa legal na sistema. Sa kanyang panayam kay Ogie Diaz noong November twenty twenty-three, nilinaw ni Roderick na hindi siya nakulong kaugnay ng kasong graft na isinampa laban sa kanya. Anya, hindi patas na pinag-uusapan ng publiko ang kanyang kaso, ngunit hindi binibigyang pansin ang naging resulta ng kaso at ang kanyang pagkaka-acquit. Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!